Mga kalakbay, meron akong 1,000 dito. Mamimili ako ng mga ano, mga tawag ito, ng mga farm fruits dito sa Norte. Tingnan natin kung gaano karami mabibili ko sa 1,000 na to. Dito, yung pinya kasi dito sa Santa Ana, Cagayan mga kalakbay, ano eh, masarap. Bumili ako ng dalawa. Nakapitas pa na daw nito kahapon. 25 ang isa. So pinili ko yung green green na dalawang piraso para umabot pa ng Maynila. So mura lang yung pinya dito. 4 for 100 kung diretso ka ng Maynila.
Sa Maynila, mahal na.
Oo, mahal na to, Nay. Avocado, Nay, magkano?
Yan pala rin hinahanap mo.
50.
50 kilo?
50 po isang kilo.
Uy, 50 isang kilo ah.
Pag nahinog yan, sir, ganyan lang. Hindi, kwan.
Hindi nagbabayolet?
Malagkit, malagkit yan. Yan ang pinakamasarap na avocado.
Naibigay ko na dun ha.
Parang gusto ko tuloy bumili ah.
30. 30 daw.
Matagal pa ito mahinog na no?
Opo.
So yun, bibili ako 2 kilo nito. So, magkano binayaran ko kayo ng pinya?
Po, Manjoy.
50.
50.
Tapos bibili ako ng 2 kilo.
Yan ang masarap na avocado.
Bali, 150 na yung mababawas itong 1,000 ko. So ito na yung nabili ko na avocado kay nanay, 3 kilo. So, nabawas ng 1,000 ko, ano, 200 na. Tingnan natin kung makabili pa ba ito ng sibuyas. <laughs>
Oo, ah?
Hindi.
Ito, bibili ulit tayo ng dragon fruit. 90 kilo na yun, oh. 90. 90 ang kilo.
Ano, pwede testing to. Sino?
Hindi, balat lang yan.
Ano balat niya?
Balat lang.
Ah, kala ko pwede natin testingan.
Ito, mamili ka na.
Sige, nay. Ito na, isa.
Ayun, sarap to.
Hindi, wag. Ito na eh. Ito sa akin, wag to.
Ay.
Yan, ano yan? Ilagay mo sa plastic.
Ito.
Kikilo.
Ha? Ah, 1 kilo na agad.
Hindi pa.
Kalahati na.
Malayo pa.
Sige daw.
Isang kilo na yan?
Grabe naman pala.
Dalawa.
Parang
Ano mo dito, Ben? Kilo na.
Dapat pala yung maliliit lang para madami.
Ano ba? Hindi naman. Bakit eh? Ano? Ano ba kukunin lahat? 15 kilos yan.